So what's up mga keepers? Yan. Good afternoon. Katapos lang natin mag 100 water change dito sa ating mga ref tub yan, no? Tapos lang natin mag 100 water change. Yung last video natin dito, yan. Kakadating lang kasi nung hose natin na in order yun, no? Kaya napabilis yung pag water change natin, di tayo nahirapan. Yan. Nilagyan natin ng tiles para di agad mag green water. Kasi yung mga nagtatanong sa akin, bakit daw laging nag green water? Kasi nasisikatan po sila ng araw, yan. Kaya talagang mag green water yan. Pero ngayon, yung kalahati ng ref tub, linagyan ko ng tiles para matagal-tagal na hindi mag green water. Kasi ito yung ito natin dito, nung una kasi di natin yan linagyan ng tiles, kaya yan, nag green water. Ito nga, oh, nasisinaga ng araw, kaya green water na rin yung mga sa dark choco natin, sa 30 gallon. And then yung mga PKBM natin, oh, dyan. Pinapalaki pa natin yan. Dito, 100% na rin water change. Yan, nilagyan natin ng isda dun, oh. Ito yung fry ng dark choco natin. Hindi ko lang alam kung saan to na cross. Sa golden blue tail ata, kaya yung ganyan. Red ayan. Yan yung iba, oh. Di pa natin to na pag water change yan. Yung dalawa, ito may divider. Di pa natin yan na water change. Lagyan natin ng methylene blue. Tinry lang natin lagyan ng methylene blue yung mga ref tub natin. Yan, baka kasi may magtanong bakit yung dinalagyan ng yung ref tub natin ng methylene blue. Sayang naman kasi kung di magagamit, kaya linalagay na lang natin. Ito, mga fry dito ang laman. Yan, mga fry. Mga fry ang laman dito yan. Nag-attach pa tayo ng BBS. Yan, update sa ating round tail na <laughs> ano to? Veil tail yan, oh. Ang tae niya, yan ang tae niya. Oh, grabe yung parang may uod. Yan, oh. Hindi naman totally uod yan, oh. Parang ganyan lang. Yan. Dito tapos na rin mag water change. Wala pang laman yan dyan. Dito nilagyan natin dito ng isda. Nung kahapon na video ko, yan, pinakita ko na yan kahapon. Lagyan natin dyan yung first batch and second batch. Yan. May third batch tayo dun. Yung dun sa isang aquarium. Yan. Ito yung mga available natin na PKBM. Apat na lang yung male natin. Yan yung male. Natitira natin mga male. Yan, mga yan, dark choco natin. Available rin yung dark choco natin ngayon. Juby 2, jumbo size. Yan, EBKBM, yan. Ano, grabe, naglalaro sa lupa. Kaya yung mga damo dun, yung mga lupa dun, yan, nandito na sa gilid. Mga Yamabuki natin. Mga Juby na yan. Yan, mga kinokross natin, no. PKBM tas Cheetah. Flat gold natin, yung full gold daw yan, no. Yan, bell tail. Mga PKBM natin, yung puputi. May mga red eye rin tayo dyan.
Unang gidadaga sa may ba?
Yan, no.
Then, yan na mga full gold na. Ayan na. Golden blue tail. Yan. Ito yung breeder natin sa golden blue tail. Yan o. Tagal mag-drop. Yung hinihintay mo mag-drop, di pa magda-drop. Pero yung mga ayaw mo ng strain na ito, yan, sobrang rami ng dinrop oh. Hirapan tayo sa PKBM ngayon, kaya magpapao tayo. Yan, mga golden blue tail natin. Tagal mag-drop ng mga golden blue tail natin oh. Ito pa lang yung batch na binigay sa atin. 10 pieces. Ay, 10 pieces ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 10 pieces. Yan. Sana ang maglabas dyan, tig 5 na fame and male yan. Ito male niya, oh. Solid ng male. Yan oh. Solid ang male yun oh. Yan. Ito lang yung update sa ating backyard mga keepers. Yan. 100 water change. Hindi pa natin yan nalalagyan ng isda. Lalagyan natin dito yung mga juvenile lang natin. Hindi na tayo dyan maglalagay ng mga breeder. Yung breeder natin dito na lang sa ating mga stand. Yan. Yan yung mga available natin. Kukuha pa kasi tayo ng mga ibang strain. Yan. Mag-iipon pa tayo ng mga ito kasi medyo kamahalan yung bibili natin na isda. Yan. Kaya kung nakaabot ka man sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys!